So,
Connect to wifi again.
30 minutes.
Naubos na tayo 30 minutes?
Gusto mo ng chocolate?
Kaya ayaw ko kumakain ng matamis eh.
Start working right now.
Mm.
Yeah, I'm going on, so I can help.
Na yung kaibigan ko dito sa ano, nagsusundo, ayan oh.
I'll go with you, Charot. May picture ka dito, ate?
Nagsusundo dito sa school. Wala. Picturean mo na lang ako.
Oh, <laughs> picture kita.
Picturean mo na lang ako.
<laughs> Oh.
Para makita ba? Palitan na lang natin pagdating ng ano.
Oh my God.
Kahapon maayos na yung boses ko. Ngayon pumupiyok na naman boses ko.
Sure. No problem. Mom. Ako, pa mom, mom. Anong gusto mo pangalan natin?
Di, ano na lang. Ikaw na nga mag-isip, ano ba ang pangalan maganda?
Lucia. Lucia. Ayan. Lagyan natin ng heart. Yes. Side ko. Tapos, ganyan na yan. Ano naman yun? Beware, beware. Ah, nahihirapan ako dito kasi dito yung back mo. Eh,
Nga.
Mag-live, mag-start tayo mag-live. Ipa-authenticate natin.
Eh, kaso nga lang, oh, paglalabas ako dito, wala nang wifi, mapuputol siya. O di mamaya pag-uwi ko ng bahay, dapat. Tapos,
Tapos, eh, ano natin. Sundin mo yung bata na gumagalaw ulo niya.
Ganun.
Oo, sundin mo. Four.
Please not hit. Ah, 6 seconds.
Inod mo yung ulo mo. Inod, ano. Ganyan, ganyan mo.
Ayan na, zeros. Oh, ayan na.
Recertificate.
Mali.
Ulitin mo.
Sige na nga. Closer daw, closer. Closer <laughs> daw.
<laughs>
Ang ano naman itong ano na to.
Ikaw humawak, tapos ikaw lumapit sa ano mo. Good.
Go! Wala na. Patay tuloy. Hindi.
I-re-authenticate mo.
Ayan. Please blink your eyes.
Sundan mo.
Nod your head.
Ay, ayan.
Oh,
Under review.
okay.
Magmi-message yan within. Hindi ka pa pauwi?
Uwi na.
Uwi ka na? Mamaya na.
Bakit? Bakit?
Ay, dalhin mo naman ulit to mamaya.
Eh,
Pwede mo dyan ipa-connect sa wifi mo?
eh, titiring hotspot ba?
Mamaya eh.
Ay, bakit ano pa mayroon ba? Pwede naman, hindi pa naman pwede ah.
Antayin mo na lang mamaya. Mag-ano lang yun, makikita mo sa message niya.
Nag-message dito yata.
Magmi-message yan mamaya doon sa inbox.
Ah, sa inbox ano?
Diyan sa may inbox ng Pogo.
Oh, okay.